Oh, mano ka?
Nong, maayong ugto, nong. Pwede ko di ka-apply tindero, nong?
Ha? Ma-apply ka? Dali lang.
Wala kamo di ga-hiring nong?
Ngita ka pa obra ba?
Oo, nong. Kay pigado-pigado gid katama, nong. Way-way gid, nong.
Ah, sige, pwede. Kay gisa, wala ko di mo nagbantay.
Ay, salamat. Pwede, nong?
Oo. Te, ano na mo dala?
Ay, ari, nong. Resume ni, nong.
Be, palantaw ang resume mo, be. Tanawon ko danay, ha.
Kompleto na da requirements ko, nong. May N B I man da, nong. Ara man da passport ko, nong. Ang titulo ko, ara man da, nong.
Ikaw ni si Hans?
Oo, nong. Ako na.
Imo edad, seven.
Oo, nong. Ara da nakasulat sa biodata ko, nong.
Taga Candoni ka.
Kapamangkot ka pa. Ginsulat ko na gid da tanan. Mangkuton mo pa ko.
Amo gid na iya, ginapamangkot sa gid na iya.
Tani, wala ko na lang da ginsulat eh. Mamangkot ka man gali.
Ay, oo, gali no. Sige, sige. Tawagan ta lang ka kung saan ka masugod, ha.
Ara naman. Hambalon na nga matawag. Hindi gid gyapon.
Alangan niya ga-apply ka. Kami lang matawag sa imo kung saan ka masugod obra.
Amo na lang ni Bio. Ako nang matawag sa imo kung saan ako masugod ubra.
Uy, hindi na pwede ya. Kami na yung matawag sa imo.
Sus, hindi na lang ah. Dala na lang di ako nga requirements.
Oh, tiyo ah. Are. Oh.
Be, ang inyo patawag-tawag na pasalig lang niyo pirmi, pirmi. Uy.